Hi! Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Bale, ngayon nandito na naman ako sa upuan ko maghapon. Ito yung inuupuan ko tuwing nagbabantay ako ng shop habang nakaupo, nanonood ng mga video ng mga kaibigan natin. Tapos may pinag-aaralan ako na business kasi may gusto akong pasukin. Kaya pinag-aaralan ko yung mga detalye. Sa ngayon, umuulan dito kaya di masyado ma-customer ang shop, di masyado maingay, isang tao lang yata, isang bata yung maingay dyan. Ayan, tapos, ayan, ganito ang gagawin ko maghapon, nakaupo dito kasi bantay sa shop, bantay sa tindahan. Yung tindahan naman, di ganun ka, wait lang.
Nine nine nine.
Yeah, ayan, yung
Seven yan.
P C seven.
Isang oras.
Ayan, si Ronelda Pogi yan. Isang oras sa P C seven. Wag maingay, ano, Kyle, wag masyado maingay. Nagagawa ko video. A- ayan, ganito yung aking ginagawa dito pag may pupunta, magpapaoras, inuorasan ko. Tapos pag titigil sila, nag-i-stop time. Tapos pag nagpapadagdag ng oras, ganun. Dati kasi nililista lang namin. Nililista namin, may notebook kami, nililista namin yung oras. Kaso, madalas namin makalimutan kasi pag ganyan na may ginagawa, ganyan nagluluto, o kaya nagtitinda ng ganyan, may bumibili, tapos medyo nakaka-, nakakakwentuhan yung bumibili, o kaya magsunod-sunod yung bumibili. Kahit time na sila, hindi pa sila tumatayo. Pero pag ganito, may timer, pagka tapos ng oras nila, ang mangyayari, mamamatay na lang yung computer nila. Mawawala yung oras nila, kaya mawawala yung games nila. Kaya alam nila yung pag nagpula na yung oras nila, kailangan na nila mag-extend o kailangan na nila i-log out yung mga account nila. Kasi minsan, pag hindi nila na-log out, ang susunod na kalaro, minsan hinahack talaga yung kanilang account. Ganon. Ang tagal na rin itong computer shop namin. Nag-umpisa ito siguro mga matagal na eh. Siguro si Rhea mga ano lang, mga six years old, mga ganyan. Si Rhea ngayon ay twenty-two na. eighteen years na itong computer shop namin.
Bakit nga ba naisipan ko magtayo ng computer shop? Bakit computer shop ang napili ko? Kasi may dalawa akong anak na lalaki. Yung anak kong dalawang lalaki, syempre pag mga teenager, mabarkada sila.
Sorry mga kadopa. Mga kadopa.
Ayoko kasi nang lumalabas sila noon yung hindi ko sila nakikita. Gusto ko pag lumabas, nandyan lang sa harap ng bahay namin. Na pag tinawag ko, sasagot sila kasi ayoko talaga sila malihis ng landas o kaya ayoko sila mabarkada ng may mga bisyo, ganon.
Ano yan, sobrang kunat, sobrang lambot. Papa. Ano? Ano, bot? Ano yan, bot?
Kaya naisipan ko na computer shop kasi dati, ano yan, meron siyang kaibigan.
Baka yung
Yung panganay ko, may kaibigan siya.
Ano sayang?
Tapos, ah, tatanong sa akin, asan, ganyan yung ano nga, panganay ko na anak.
Bubuhay pa yan. Baka mawari ko lang.
Tapos sabi ko nasa loob. Tapos sabi niya, pwede pumasok. Tapos sabi ko, sige, pasok ka. Tapos maya-maya wala pang five minutes, ano na siya, yung lumabas na yung kaibigan ng anak ko.
Sorry. Baka di pa nakababa.
Tapos sabi ko, uwi ka na. Tapos sabi niya, opo.
Baka di.
Tapos, yung isang anak ko pala na, yung panganay ko pala, doon na, na dumaan siya sa kusina.
Uy, didikit, didikit na. Kala ko dinidikit ko eh. Hindi pala.
Kasi sa kusina, meron ding gate doon. Doon na siya dumaan sa may kusina.
Wala, dumikit ko.
Tapos pumunta na sila doon sa may labasan, sa may main road.
Ano yan?
Kasi yun ang malakas na computer shop, yun ang kauna-unahan na computer shop dito. Pumunta sila doon sa main road ng ano, doon sila nag-computer.
Takbuhin? Hindi, takbo na.
Ala, makalipas siguro yung mga ano, mga thirty minutes na pumasok ako sa loob.
Ito, tatago.
Pagpasok ko, wala doon yung anak ko na panganay. Tapos gigil na gigil talaga ako noon. Yan si Ria, maliit pa yan.
Uy, ano pala ako ano yung akin?
Sabi ko, dito ka lang ha, huwag kang lalabas ng bahay, sabi ko kay Ria.
Oh, ninety-four, ninety-six yan ah.
Tapos sabi niya, opo. Kasi maraming laruan yan si Ria. Binibili ko talaga yan ng mga laruan na kung ano-ano, kung anong gusto niyang laruan para hindi nga siya palalabas ng bahay. Parang maaaliw siya sa loob ng bahay para hindi siya lumabas. Marami siyang mga laruan, di ba? Tapos iniwan ko si Ria noon. Tapos, kasi wala yung pangalawa kong anak. Tatlo lang naman kasi yung anak ko. Tapos, na pumunta nga ako dun sa computer shop. Pagdating doon, andun nga sila. Tapos, hinawakan ko yung dito. Pero nakangiti ako. Hinawakan ko. Tapos <laughs> sabi nung anak kong panganay, <laughs> sabi ko, uwi. Tapos umuwi din naman siya. Tapos pagdating sa bahay, hindi ko naman siya pinagalitan kasi umuwi naman siya. Ganon. Hindi ko naman siya pinahiya na ganyan na paluin. Uwi, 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 ganon. Hindi naman. Kaya naisipan ko noon na ano, na magtayo na lang ng computer shop. Una, ang ginawa ko, inunti-unti ko. Kasi meron kaming ano doon, doon sa ano namin, lugar namin noon, kami lang yung may laptop. Tapos, ano, meron kapitbahay na nakikigamit ng laptop, tapos pinapabayad namin noon.
Mukhang maganda ko
Tapos, naisip ko, ah, maganda pala yung computer shop. Hanggang sa, ano, bumili muna ako ng apat na computer.
Ayun, ah, nilagay ko lang sa mga lami-lamisa, ganun. Tapos napupuno yung ano, yung computer na yun, araw-araw, laging may gumagamit ng ano, computer. Parang sa loob ng isang araw, pag nag-time yung isa, meron isa na susunod. Ah, maganda pala yung ano, yung computer na yun. Tapos, ayun, hanggang sa dumami yung ano, yung computer namin, hanggang yung sala doon, ano ka na to, yung sala doon, pinagawaan ko ng lamisa, doon ko pinal- nilagay yung mga ano, mga computer. Doon muna yon kasi eto wala pa ito noon na, na shop. Tapos dati kasi talaga, nagpapautang na ako ng pera, yung pinapatubuan ko, tapos sinisingil ko ng araw-araw, ganyan. Meron kaming customer na pumunta doon sa bahay na binibinta itong pwesto na to. Tapos, nung tiningnan ko, kasi dapat paradahan nga namin noon, tapos, nung tiningnan ko, sabi ko, ang liit-liit naman nito. Ang liit talaga. Pero sabi ko, okay na na paradahan. Kaya binili ko. Tapos, ang gamit na pera ko nito, na kaya nabili ko ito, yung pera na sa pinapautang ko. Yung pinapautang ko ba. Ayan, kasi nagpa-down lang muna siya ng ten thousand. Tapos parang uh, every other day nanghihingi siya ng pera, nag-aano siya, yung parang ikaltas na lang sa balance hanggang sa natapos namin itong ano na to, itong bayaran ko dito sa ano, sa lo, ano, yung rights dito sa computer shop, kasi rights lang ito na dito hanggang sa nabayaran ko. Tapos tinayuan namin noon ng ano lang siya, yung parang ah, tawag nito, yung hindi ito dalawang palapag noon, kaso sobrang mainit, pag mainit talaga, kaya ano, ginawa namin dalawang palapag. Kay pag mainit talaga, sobrang init dahil yung mga computer, yung singaw ng ano, mga C P U, mainit siya. Kaya sobrang init. Tapos lagi pang puno noon itong computer shop kasi kami pa lang yung may shop dito noon hanggang sa nagdami na yung computer shop, maraming mga gumaya. Tapos, di rin naman nagtatagal na umaano sila, na tatapos yung kanilang, uh, nagsasarado yung shop nila kasi na, ano sila, nangungupahan sila. Ito yung sa amin kasi sarili naming shop, kaya pag humina man, pag nakapatay ang ano, ang computer, wala kaming babayaran sa kuryente, wala kaming babayaran sa upa. Ganon, kaya kahit mahina, may time na humihina, hindi talaga nawawala yung shop namin kasi nga sarili namin yung aming pwesto. Di katulad sa iba na nangungupahan sila, pag humina man yung kanilang ano, computer shop, kailangan nila bayaran yung kanilang ano, pwesto. Kaya sa katagalan, di nila makayanan yung upa. Ayan, Sinasarado nila yung shop nila, ganon. Kaya, ayan, hanggang ngayon, andito pa tong shop na to. Tapos, hindi na talaga siya katulad noon kasi marami nang may cellphone ang mga bata ngayon.
Oh, walo.
Ang mga pumupunta dito, mga games-games na lang.
Nel, dito ka Nel, oh, dami Nel, oh.
Di katulad noon na mga Facebook, ganyan, mga YouTube, dito sila pumupunta sa amin.
Nel, dito ka, oh. Lahat naglalakad. Abot ito.
Ngayon, may kanya-kanya ng cellphone kasi ang mga tao ngayon, kaya pwede na mag-cellphone, eh, mag-YouTube at saka Facebook sa cellphone. Kaya ang mga naglalaro dito, puro na lang yan, puro na lang games. Kaya ngayon, ano, meron din kaming ano, mga tinda-tinda dito, mga chichirya at saka yung mga pangangailangan ng mga tao kasi ganyan nga, pag mahina yung ano, yung shop namin, ano, pag mahina, mahina ang shop, may tindahan kami na kahit pag kumita ng konti yung ano, tindahan namin, libre na kaming pang-ulam o kaya libre ng pang-merienda.
Oh, siyam. Sisiyam na ako. Ala kayo, mamatay na ako. Kakatay ko. Nakasyam ako, tropa. Sisiyam na ako. Nakasyam lang ako.
Yung sa shop talaga, ang ina, ano, ang ano ko dyan sa shop, kailangan makakuha talaga ako ng pang-araw-araw na baon ni Rhea.
Sinam ko sila eh.
At syempre, meron akong ma, ano, maitabi na pambayad sa kuryente. At saka, hindi lang pang, ano, pang bayad sa, ah, pang araw-araw ni Rhea, nakakakuha pa kami ng sa ulam, di ba?
Sana all.
Sa ulam. Tapos, katulad ngayon, maganda rin yung marami kang pinagkukuhaan ng, ano, ng pinagka, pinagkakakitaan. Kasi katulad ngayon, ah, sa paupahan namin, ganyan, hindi lahat ng kwarto o la, hindi lahat ng pinapaupahan namin may tao. Humina ay may bakante man na, ano, na pinapaupahan kami, hindi naaapektuhan kasi meron kaming, ano, meron kaming shop na pagkukunan ng aming, ano, pang-araw-araw na pangangailangan at saka tindahan, ganyan. Kaya kahit maupo ako, kung ganyan mahina ang shop, kung mahina ang shop, maupo ako dito maghapon. Pagdating ng buwan naman, meron naman akong kita sa paupahan, ganon.
Ah, siya lang po. Nakasampu na ako kayo.
Pero hindi pa ako kontento. Nag-iisip pa talaga ako kung anong, kung anong maidadagdag ko dito na ano, pagkakakitaan. May iniisip na ako kaso medyo malaki yung puhunan. Kaya pinag-aaralan ko ng mabuti kung maganda ba ito, kung anong gagawin ko pag may naghanap ng ganito na wala pa kami. Yun ang pinag-aaralan ko kung maganda ba talaga ang kitaan nito. Ganon. Yan lagi ang iniisip ko kung paano tayo kumita kasi ayoko pagdating ng araw na Pasanin ako ng mga anak ko. Gusto ko yung may sarili talaga akong kita na hindi sila mahihirapan kasi ayoko nang umasa sa mga anak ko kasi syempre sa mga asawa nila nakakahiya at saka ayoko na uh, ako ang pagmumula ng o kami ang pagmumula ng away nila.
Oy, eleven.
Kaya kailangan talaga habang malakas pa magpursige kung paano tayo kikita, kung paano tayo makakahanap ng pagkakakitaan.
eleven Kadoka. Six eh.
Ayan lang po, sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel ko, maraming salamat po. Ayan, maingay kasi daanan dito at saka sobrang mapawis ako, di ko pinaandar yung uh, bentilador kasi talaga ang lamig ng pawis ko, tapos ang sama ng dito ko, oh.
Oh, dose. Dose.
Nilagyan ko nga ng tali kasi parang may bumubukol dito sa sikmura. Kaya di ako nagpaandar ng ano kaneto, ng bentilador kasi nagbanyos ako ng ganito. Ayan. Salamat po.
Trese.